Na kami sa location. At ang tawag ng location na to ay Wafra. Pero hindi namin alam ang exact. Kasi nga, visitor lang tayo dito. At papakita ko sa inyo yung ano, ang surroundings ng daming bulaklak.
Kami dyan ang visitor dito ay.
I believe I can fly.
Flower. Ayan oh. Ganda nito oh. Ito, oh.
Tara na, ayos eh. Uy!
Ang ganda ng flower oh. Hindi siguro.
Yung ano oh.
Mayroon silang sugar cane oh. Tubo. Kung sa Ilonggo. Agoy.
Ano ginagawa niya? Paikot-ikot na.
Where are we going ba?
I believe I can fly.
Ano kayang tawag sa hayop na to? Ay, ibon yan? Kalaki bang mga ibon, oy? Ah. Ayan oh, ang daming kalapati oh. Kalapating mababa ang lipad. Ang ganda ng kulay nila. Ang ganda ng kulay nila oh.
I love them. I love the brown one.
Ayan oh. Yung mga paa nila, mayroon ding mga balahibo. Na farm talaga kasi. Hoy, bawal yan! Akala ko doon sa mga garden-garden sila pupunta. Yun pala bahay man ito dong, oy. Anong masasabi mo sa pinuntahan mo ngayon?
Okay lang, buti na lang kumain kami.
Muntik na kaming magutuman. Tapos paulan pa. Makulimlim ang panahon.
Hindi, ulan ka pa.
Ano kaya tong tanim nila dito, day, oh? Ay, kamatis. Ay, kamatis ba? Oo nga, kamatis. Nagkudol ang kamatis nila, nagkudol. Yung hindi na mamumunga ba?
I believe I can fly.
Puntahan natin tong ano. Ha? Puntahan natin. Sige, mamaya. Puntahan natin tong puno ng prutas na ito. Ito yung prutas na paborito ni Mama Kibir eh. Yung hinuhugasan ko minsan. Nabidyohan ko rin yun eh. Ah, ito pala siya. Pakita ko. Pala siya, oh. Ito pala yung punuan niya. Ito, oh. Mm. Mm. Ngayon alam ko na yung punuan. Ang dami, oh. Yung pagdating namin dito kanina may ano eh. May nanguha na madam. O may namitas na madam. Ito. Ito pala yun. Pero kailangan hugasan. Magkuha tayo. Bigay ko kay ano, kay Ilocanang Madaldal. Ang dami. Ito oh. Kumuha ako, bigay ko sa kanya. Dalawa-dalawa kaming dalawa. Buti na lang kumain kami bago pumunta dito. Kung hindi nga nga kami. Kuha yung kanilang ano, oh, malunggay. Ayan oh. Ang ganda oh.
Hey, come.
Ha? Why? Tinatawag ako ng bata. Yung alaga ko doon. Kinakausap niya yung mga kalapati. Paborito niya daw ang kalapati. Mga kalapating ano, brown. Puntahan ko siya. Enjoy?
No. Pagtaka?
Ah, ito, ito ang hugasan.
Wait lang.
Hugasan namin.
Akin na, akin na.
Mga Pilipina, maparaan. Ginamit namin yung tubig ng aming alaga para mahugasan. Ngayon titikman natin. Kuha ka ng dalawa, kay tagdag dalawa tayo.
Oh.
Hey.
Anong masasabi mo?
Hey.
Ha?
Sino hey?
Sino sadik yan eh? Bata na hindi marunong mag-English. Yung mga Pinay na hindi marunong mag-Arabic, nagkita.
Bakit kanino itong sasakyan?
Ewan ko sa kanila. Parang silang may-ari. May mga manok din sila dito. Nila oh. Mga native. Kawawa. Nauhaw sila. Oh, mainit kasi. Kalooy. Magandang mamuhay dito.
Yun ang San Vicente. Ang tawag sa amin yan San Vicente.
Mm. Magandang mamuhay dito kasi ang maririnig mo lang ang mga huni ng ibon at mga hayop. Mm. Because it's near to the ano oh, the what is this?
Ada mamaganda na eating Yusef.
Road.
There is dog.
Ada. The fruit.
Where? Where's the dog?
No, there's no dog here.
You said dog.
No, the road. It's not the dog, it's the road. Ah, you see, this is their house, Baba. Okay, make them put um, ano, go inside. But don't go inside. No.
Ada karban na. Baba, ada karban.
See, see?
Andito
Let's see
Your car,
kami sa,
the.
Yusef. Your car, Yusef. Ah, yung bat. Yung sasakyan mo, Yusef, wala pang plate number.
ano pa siya, under construction pa.
<laughs>
There is no, ha?
Mahuhuli yan.
What you doing? Ooh.
Mm-hmm.
What?
Kasi ng bata yung bola.
No, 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 no.
Ah, eh, Dero, sisi, come here. Dero. Tinapon ng bata yung bola doon, oh. Tinapon niya doon, oh. Then Sloan, waka, how we can get this one? How? See? How we will get that one? Hada for the hamam. Paulan pa. Tinunto ito.
Nandito pa rin tayo sa Wafra. May bad experience kami ngayon. Yung tipong kumakain ka na pero papalinisin ka pa, papalinisin ka na ng basurahan. Ito. Wala na yung aming binabantayan. Ang sakit sa ulo.
Demonyotis ng mga bata.
Walang mga ano, walang mga disiplina. Kawawa yung katulong mo.
Hindi man ganyan yung alaga. Hindi ganyan yung alaga ko, guys.
Isinusumpa ko sa wafrang ito
Hindi na maulit
na hindi na mauulit
ang pagbabalik.
ang pabalik sa bahay na to.